Ito guys, panibagong adventure na naman tayo. Bali malayo ang pupuntahan natin. At may namumuong subasko dito sa gawing silangan. At meron din dito sa gawing kanluran. May namumuo sigurong bagyo. Sana makadinig siya uli ng pandurudugtong. Matagal-tagal na rin hindi nakapaglaot. Gawa nitong nasa labay sa akin, hindi pa gumagaling. Madating tayo sa spot, gabi na. Sabay dive agad. Panibagong pakikipagsapalaran uli tayo. At labahita ang una kong nakita. Tumago. Dito ko puntahan sa kabila. Ikasa ko muna itong pana. Andito sa ilalim ng bato. Tumago uli. Balikan ko uli dito sa kabila. Pinaglalaruan ako ng labahitang ito. Andito. Ayun, sapul. Labahita bad kung tawagin dito. At manitis ang pangalawa kong nakita. Ayun, gitik. Manitis or timbungan naman kung tawagin dito. At dalawang talagbago ang sunod kong nakita. Ayun, gitik. Buti hindi umalis itong isa. Kasa uli. Ayun, sapul. Bali dalawa. Nakawala pa itong isa. Buti at hindi lumayo. Ayun, gitik. At ito may balatan. Matang itik kung tawagin dito. 80 hanggang 100 ang pinakamalaki nito. At labahita ang sunod kong nakita. Nakatalikod. Ayun, sapul. Ayos ang bahurang ito. Kahit maliwanag ang buwan, may isda.
At ito, labahita uli. Sumuot pa. Puntahan ko dito sa kabila. Hoy, lambingan ang lumabas. Labahita sumuot, lambingan ang lumabas. Dito ko aabangan. Ito, lumabas. Ayun, sapul. Karamihan ng ganitong isda, matataba. Wala kasing gawa, kain lang ng kain. At ito, solid. Tumago pa. Nawala. Dito ko puntahan. Andun, sa pinakailalim. Ayun, sapul. Solid na pula. Ops, alatan. Ayun, sapul. Oy, samaral. Naglalangoy. Magtagilid ka na. Ayun, sapul. At ito, may samaral pa. Dito ko puntahan sa kabila. Baka kita ang ulo dito. Ito, kita nga. Dito sa parteng baba. Ito, kitang-kita. Ayun, sapul. Ayos, maisda ang lugar na ito. Sigurado makakadili siya dito ng pandurudugtong. Ops, alatan. Ayun, sapul. Ang isdang maalat ang pangalan, pero matabang ang laman. Labahita. Ayun, gitik. Sunod-sunod ang nakikita kong isda dito. At dito may isda pa sa ilalim ng corals. Labahita rin. Ikutan ko dito sa kabila. Ayun, sapul.
At ito, talagbago. Ayun, gitik. Ops, sibungin. Or suno. Ayun, sapul. Thank you, Lord, at nakachambang sibungin. At ito, kanuping. Nasa ilalim ng corals. Ayun, sapul. Ganitong isda, madalas na luto ko, sigang. At may napansin akong malaking labahita dito. Andun sa pinakailalim. Alis man dyan! Haharang-harang. Tumalikod pa. Ayun, sapul. Karamihan dito, labahita bad. Kwartang linaw rin ito. Magaganda ang mga corals dito. Tirahan talaga ng mga isda. At ito, samaral. Ganda ng tago. Dito ko puntahan sa kabila. Baka kita ang ulo dito. Andun. Alanganin ang pwesto. Dito sa kabila, baka kita. Ito, kita ang ulo. Ayun, sapul. Kapresyo lang ito ng talagbago, danggit at kanuping. 130 ang kilo ngayon at buwanin. At dito may napansin akong samaral sa pinakailalim. Ayun, sapul. Ayos at sunod-sunod ang magandang klaseng isda. At ito, samaral pa. Nasa pinakailalim. Testingin kong palabasin. Pero wag, baka lalong pumasok sa loob. Pwede na ito. Ayun, daplis. Buti't hindi umalis, kasauli. Ayun, gitik.
Hoy, may pinana ang kasama ko. Surahan. Ito guys ang bago kong kasama. Hawak lang niya ang flashlight. Galing pa siya ng Santa Elena Basiad. Siya si Topper. Shout out nga pala sa mga taga Santa Elena Barangay Basiad. At ito punong. Ayun, gitik. Masarap mamana kapag ganitong sunod-sunod ang nakikitang isda. Hindi nakakaantok. At ito kanuping, nasa pinakailalim. Tagong-tago ang isda at maliwanag ang buwan. Dito daw, baka kita dito. Andito. Ayun, sapul. Nadagdagan ang kanuping natin. Ops, talagbago, magkatabi. Ayun, sapul pareho. Nakawala pa yung isa. Buti at huminto. Ayun, sapul uli. At ito may papanain uli sa Topper. Ayun, sapul rin. Talagbago. Mapupuno na ang silo niya. At ito solid, nasa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Oops! Mahabang isda. Turutot kung tawagin dito. Ayun, gitik. Ito guys ang isda na kahit anong luto, masarap. Sa sobrang sarap, nakakalimot ng biyanan. At ito may solid pa. Ayun, sapul. Nakawala pa. Kasauli. Ayun, sapul. At ito, talagbago. Ayun, gitik.
At talagbago pa, dalawa magkatabi. Ayun, sapul pareho. Ayos, sunod-sunod na ang isda dito. Kwartang linaw na ito. At ito, manitis. Ayun, sapul. At manitis pa. Ayun, sapul rin. Surahan, nasa butas. Ayun, sapul. Yung isang klase ito ng surahan, karamihan nito sa malalalim na butas. At ito, tapasan. Mabait. Ayun, gitik. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Yan guys, ayos man ang unang dive. Kahit maliwanag ang buwan ay maisda. Nakachamba tayo ng bahurang may isda. Iko. Puno ang mga silo namin. Oh. Swerte pala itong taga-Basiad na ito. Oh. <laughs> Swerte ang espero sa taga-Basiad.
Yan, dapat dalawa. Yung ano.
Ma-dive pa kami isang dive. Ganito pa baga mahuli namin? Sigurado na, marami-raming pandurudugtong ito. Yan guys, ma-dive pa kami. Dito lang rin kami ma-dive sa bahurang ito. Malaki itong bahura. Pag napansin namin na nadaan na namin sa dive nung una, panibagong daan kami. Tiyaga-tiyaga lang para may linaga. Malaki na ang buwan. Buti at maisda. Swerte yung kasama namin na dayo, galing Basiad, Santa Elena. Hanggang dito na lang muna ang una nating dive.